Si Eirik na Matapang. Isang pangalang binabanggit ng may paggalang. Siya ay isang jarl, isang pinuno na higit sa karaniwang tao. Ang kanyang balbas kasing puti ng nyebe ay nagsasabi ng di mabilang na taglamig. Ang kanyang mga mata kasing asul ng fjord ay nagtataglay ng karunungan ng libong labanan. Kilala ng nayon ng Westfjord ang kanyang lakas. Nasaksihan nila ang kanyang katapangan sa harap ng panganib. Si Eirik ang kanilang tagapagtanggol, ang kanilang pinuno. Pinangunahan ni Eirik ang kanyang mga tao sa panahon ng kapayapaan at kasaganaan. Nagdala siya ng tagumpay sa panahon ng digmaan. Kilala ang kanyang pangalan sa buong North Sea. Mula sa nagyeyelong lupain ng Hilaga hanggang sa maaraw na baybayin ng Francia, siya ay isang alamat, isang tunay na Viking. Ang mundo ay nagbabago. Lumipas na ang mga araw ng madaling pagsalakay at mga nayong walang depensa. Ang mga Norsemen ay naging masyadong matapang, masyadong sakim. Natuto ang mga kaharian sa timog mula sa kanilang mga pagkakamali. Nagtayo sila ng mga pader, gumawa ng mga alyansa. Handa na sila para sa mga Viking. Nakita ni Eirik ang mga pagbabagong ito. Naunawaan niya ang kahalagahan nito. Ang mga lumang kaugalian ay unti-unting nawawala. Ang panahon ng pangingibabaw ng mga Viking ay nalalapit na sa katapusan. Nakaramdam siya ng lungkot, ngunit mayroon ding pagmamalaki. Nabuhay siya sa panahon ng kadakilaan, isang panahon ng mga bayani. Naghihintay ang karangalan sa mga nangangahas na kunin ito. Tumayo si Eirik sa harap ng kanyang mga tao. Ang kanyang boses, bagamat may katandaan, ay dumadagundong pa rin sa autoridad. Nagsalita siya tungkol sa nagbabagong panahon, tungkol sa pangangailangan ng katapangan. Nagsalita siya tungkol sa mga Saxon at sa kanilang kayamanan. Ngunit higit sa lahat, nagsalita siya tungkol sa karangalan. "Tayo ay mga Viking," sigaw niya. "Tayo ay mga mandirigma, hindi natin kinatatakutan ang kamatayan, tinatanggap natin ito." Umugong ang kanyang mga salita sa karamihan, nagsindi ng apoy sa kanilang mga puso. Inihayag ni Eirik ang kanyang balak na pamunuan ng isang huling pagsalakay, isang pangwakas na paglalakbay sa lupain ng mga Saxon. Hindi siya naghahanap ng ginto, walang lupain. Karangalan lamang ang kanyang hangad, at nangako siyang ibabahagi ang karangalang iyon sa mga sasama sa kanya. Sinalubong ng hiyawan ng pagsang-ayon ang kanyang mga salita.
Mahaba at mahirap ang paglalakbay. Ang North Sea ay isang pabago-bagong dagat, ngunit ang mga Viking ay matibay na tao. Tiniis nila ang mga bagyo at nagpatuloy. Sa wakas, narating nila ang baybayin ng Northumbria. Ang tanawin ng kuta ng Saxon ay pumuno sa kanila ng takot, pananabik. Handa ang mga Saxon, nabalaan sila sa pagdating ng mga Viking. Mabangis ang labanan, bumuhos ang mga palaso mula sa langit, nagtagisan ang mga bakal, namula ang lupa sa dugo. Tumumba si Eirik mula sa labanan, humihina ang kanyang lakas. Tumingala siya sa langit. Tinawag niya si Odin ang Allfather, ang Diyos ng digmaan at kamatayan. Humingi siya ng lugar sa Valhalla, ang bulwagan ng mga napatay na mandirigma. Nakita ng kanyang mga tauhan ang pagbagsak ng kanilang pinuno. Lumaban sila ng may panibagong lakas, desperado na parangalan siya. Ngunit wala nang silbi, nadaig sa bilang ang mga Viking. Napilitan silang umatras, naiwan ang kanilang napatay na pinuno. Nakarating sa Vestfjord ang balita ng pagkamatay ni Eirik. Isang alon ng kalungkutan ang bumalot sa nayon. Nawala nila ang kanilang tagapagtanggol, ang kanilang pinuno, ang kanilang bayani. Ipinagluksa nila ang kanyang pagpanaw, ngunit ipinagdiwang din nila ang kanyang buhay. Uminit sila ng isang runestone bilang parangal sa kanya, isang permanenteng bantayog sa kanyang katapangan at karunungan. Mabubuhay ang alamat ni Eirik, ipapasa sa mga susunod na henerasyon, isang paalala sa panahon kung kailan ang mga Viking ang namuno sa mga alon.